Bukod sa pagpapakain at matulungang mapataas ang timbang ng ilang mga bata sa General Nakar sa Quezon, layunin din ng GMA Kapuso Foundation na maturuan ng mga bata na kumain ng gulay. Kaya naman gumawa rin tayo ng Gulayan sa Paaralan Project, kung saan ang mga maaaning gulay ang siyang iluluto para sa mga pamilya at sa ating feeding program. Ika nga nila, ang kalusugan ay kayamanan. Kaya naman si Marisa, na taga-barangay Pisa sa General Nakar sa Quezon, diskarte ang pagtatanim ng gulay para mabigyan ng masustansyang pagkain ang 10 niyang anak.
Sabi nga nila, ang gulay, unang-una, ay masustansya sa ating katawan, pampalusog, pampalinaw ng mata, at saka sabi nga ni Lola nung nabubuhay, pampaganda <laughs> daw.
Nitong Enero, inilunsad ng GMA Kapuso Foundation ang Give a Gift, Feed a Child Project sa General Nakar na layong mapababa ang bilang ng mga batang may malnutrisyon sa lugar. Bahagi ng proyektong ito, ang Kapuso ng Kalikasan, Gulayan sa Paaralan, kung saan magtatanim ng gulay ang mga magulang sa paaralan at ang maaani ang siyang ihahain sa mga mag-aaral.
Ang ginagawa po namin pag mayroon po kaming na-harvest na pag sa harvesting season, amin pong inaano din po namin sa feeding, katulad po ng mga mustasa.
Bukod sa sarili nilang bakuran, isa rin si Marisa sa mga nagtatanim sa gulayan sa paaralan, kung saan ang dalawa niyang anak ay kasama sa ating feeding program.
Malaking malaking katulungan sa aming mag-anak, at lalong-lalo doon sa mga bata. Tapos ay sinasabi nga ng mga anak ko, masarap lagi ang ulam, may ano pa na may gatas.
Namahagi rin tayo ng mga binhi at nagturo ng tamang pagtatanim.
Ang programang Gulayan sa Paaralan ay nakakatulong unang-una upang makintal sa isip ng mga kabataan yung kahalagahan ng pagtatanim ng ligtas at maayos na pagkain.